Noong mga 600 BC, pinakasalan ng mga anak ni Lehi ang mga anak ni Ismael. Sa paglalakbay nila patungo sa lupang pangako, nagbigay ang Diyos ng mapaghimalang kompas na gumagana ayon sa pananampalataya at pagsunod. Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Ismael, salamat at nagtiwala ka na sumama sa amin sa mahirap na paglalakbay na ito. Malaking biyaya ang iyong pananampalataya. Mga anak, at pati kayo na mga anak ko na rin, nagawa natin ang inutos sa atin ng Panginoon. Pinagpala tayo ng Panginoon ng labis-labis. Magsikain na tayo.
Sana ganito kasaya araw-araw.
Ang tinig ng Panginoon ay nangusap sa akin. Iniutos niyang ituloy natin ang paglalakbay sa ilang.
Ama, saang direksyon tayo pupunta?
Nagbigay ang Panginoon ng kagamitan para masundan natin ang kanyang landas. Narito ang dalawang ikiran. Ituturo ng isa rito kung saan tayo dapat pumunta. Malinaw ang daan. Tayo nang lumisan. Heto ang direksyong susundin natin. Tatawid tayo sa ilog ni Laman patungo sa Timog, Timog Silangan.
Huwag lilihis ng daan. Maglalaan ang Panginoon.
Lagi kayo magdasal, mag-ingat.
Ah!
Marami kaming huli.
Masarap ito. Magaling.
Sapat na ba yan?
Salamat.
Doon tayo sa Timog, Timog Silangan. Tayo nang lumisan.
Hayaan mo, hahanap kami ng pagkain.
Paano? Nawala ng igkas sa mga busog.
Layman!
Makakagawa kami ng paraan, magtiwala ka.
Nako! Nabali mo! Hangal! Sumobra ang paghila mo!
Ano ka ba? Anong gagawin natin ngayon?
Ama,
Dahil sa lakas ng aming kapatid at sumpa ng Diyos sa atin, nawalan tayo ng pagkain!
Paanong?
Saan tayo hahanap ng pagkain ngayon, magaling na pinuno?
Lagi tayo nagdarasal. Sumusunod, nagawa natin ang lahat ng iniutos sa atin. Ano pa ba ang dapat nating gawin? Bakit? Bakit pinabayaan na tayo ng Panginoon?
maglalaan ang Panginoon.
Maglalaan ng Panginoon! Dinala tayo rito ng Panginoon para mamatay! Pagkain ang kailangan natin, hindi Panginoon!
Huwag mong laitin ang Panginoon. Iniligtas niya tayo noon. Ililigtas niya tayong muli. Matigas na muli ang puso ninyo. Dumadaing kayo sa Panginoon. Maglalaan ang Panginoon.
Hindi. Tama si Ama. Pinabayaan tayo ng Panginoon.
Ano ang gagawin niyan?
Ama, saan ako tutungo upang kumuha ng pagkain?
Anak ko, salamat sa pananalig mo. Sandali lamang.
O Panginoon, naway patawarin ako. Sinabi ng Panginoon na tignan mo ang bola at masdan ang mga bagay na nakasulat.
Paano nangyari ito?
Ano yan?
Mga bagong nakasulat. Ang mga panuro ng bola ay gagalaw ayon sa pananampalataya at sigasig at pagsunod natin sa mga ito.
Nephi?
Nephi! Salamat sa iyo, aking kapatid.
O Panginoon, salamat po. Naway alalahanin namin na sa malaking pananampalataya at sigasig at maliit na pamamaraan, magagawa ninyo ang mahahalagang bagay. Kumain na tayo.